Nakapili na po ba kayo ng iboboto? Paano po kayo pumili? Meron tayong kasabihan sa Pilipinas, tayo mga Pilipino, kapag hindi madaan sa santong dasalan, daanin mo sa santong paspasan. Kasabihan, pero kung nakakaaliw minsan, pero kung pakakalimiin mo, hindi maganda. Kung hindi mo makuha sa santong dasalan, daanin mo sa santong paspasan. Ito po ay tungkol dun sa mga manliligaw. Nanliligaw ba? Kapag hindi mo magawa sa maginoong pamamaraan, ibig sabihin nun, daanin mo sa isang pamamaraan na marahil ay hindi maganda. Ibig sabihin lang po no? Paspasan, ika nga. Nung nakaraan ay mayroong sitwasyon akong nakaharap, no? Isang lalaki na hindi matanggap-tanggap, no, noong pamilya nung kanyang iniirog, sinisinta, no, nung kanyang girlfriend. Okay. Namomroblema siya, lumuluha, kasi mahal nga naman niya yung girlfriend niya, pero hindi siya matanggap ng pamilya. Bakit kanyo? Dahil nag-aaral pa lang pa sila, eh, nagdalang tao na yung kanyang girlfriend. Eh kung titingnan natin, sino ba naman ang magulang na matutuwa doon? Na halimbawa, kung anak mo yon, pinag-aaral mo, pangarap mo ay makatapos, isang araw, malalaman mo na lamang, nagdadalang tao na yung anak mo. Eh talagang wala naman siguro magulang na matutuwa doon. Dahil mali yung pamamaraan. Mali yung pamamaraan. Alam naman ng mga magulang, sooner or later, magiging ina ang iyong mga anak na babae, pero sa tamang pamamaraan, ika nga. Ang tanda ng isang mabuting pastol, siya ay dumadaan sa tamang pamamaraan. Ang tanda ng isang mabuting pastol na ang inaalala ay kapakanan ng kanyang kawan, ng kanyang mga tupa, ang isang palatandaan, tama ang kanyang daan, tama ang kanyang pamamaraan.
Pakatandaan po natin yon. Ang isang tao na naghahangad pagsilbihan tayo, ang isang tao na nangangarap ng isang posisyon sa pamamahala, ito man ay local, ito man ay national position, ang isang palatandaan po niyan, tama ang kanyang pamamaraan. Tingnan niyo po sa Ebanghelyo, ano sabi ng Panginoon? Ang isang mabuting pastol dumadaan sa tamang daan, sa tamang pintuan. Doon siya papasok. At ang pagpasok niya, tatawagin niya ang kanyang mga tupa. Maririnig ng mga tupa ang kanyang tinig, makikilala siya, at susundan siya papunta doon sa pastulan. Doon sa kung saan makakakain ang kanyang mga tupa. Pero ano sabi ng Panginoon? Ang isang huwad na pastol, ang masamang pastol, nag-o-over the bakod. Hindi yan dadaan sa tamang daan. Mali ang kanyang pamamaraan. Nagpakilala pa ang Panginoon sa Ebanghelyo, ako ang daan. Ang ginagawa ng masamang pastol, hindi dumadaan sa pamamaraan ng Diyos, kung hindi isang paraan na masusunod ang kanyang daan, nag-over the bakod. Yun po ang malinaw na pamantayan na ibinibigay ng Diyos sa atin para makilala natin ang tunay at mabuting pastol. Dahil ang masamang pastol, ano gagawin niya? Kukunin niya ang boto natin, halimbawa, sa pamamaraan ng pananakot. Ang isang kandidato, ang gagamitin niyang pamamaraan, pamamaraan ng panunusol. May sulsol, mayroong ibibigay. Hari nawa, walang nangyari kagabi. Dahil alam naman natin, the night before election, maraming gumagapang sa dilim. Common knowledge na po natin yan. Sana kayo mga nakikinig o nanonood dito, hindi kayo lumabas kagabi at naghintay ng biyaya sa mga kandidato. Ang pamamaraan ng panunusol, pamemera, hindi po yan daan, pamamaraan ng Diyos. Pamamaraan ng panloloko, mga pangakong napapako lagi.
Pamamaraan ng deception, kasinungalingan. Ang mga pamamaraan pong ito ay pamamaraan ng masamang pastol. Ilalabas ka niyan sa pastulan, ikaw naman makikinig ka sa tinig niya, pero saan ka dadalhin niyan? Sa kapahamakan. Hindi sa mabuting pastulan o magandang pastulan. Alam po natin yan. Ilang taon na po tayong buhay at ilang taong halalan na po ang ating nadaanan. Pero ang mabuting pastol, ang tao na naghahangad ng tunay na kapakanan at kapakinabangan ng kanyang bayan, ang gagamitin niya ay tamang pamamaraan, papasok siya sa tamang pintuan, papasok siya kay Jesus na siyang pintuang nagpakilala, at ang gagamitin niyang pamamaraan ay totoo, walang kasinungalingan. Tamang pamamaraan, pagpapakilala, magandang record ang kanyang ibibigay sa atin, at hindi lumilipad ang kanyang isip sa mga pangako na kanyang ipanliligaw sa mga tao. Gagamitin yung pamamaraan, pamamaraan ng katotohanan, kaayusan, pamamaraan ng tamang pag-uugali at karakter, pamamaraan ng paggalang at pagkilala sa dangal ng tao. Hindi niya minamaliit yung mga botante. Hindi niya sinasabing ang mga botante, pera lang naman ang gusto niyan. Hindi. Kinikilala niya ang dangal ng bawat botante. Madaling maloko mga Pilipino, hindi niya ginagawa yon. Kinikilala niya ang kahalagahan ng dangal ng bawat Pilipino. Yun ang mabuting pastol. Tamang daan ang ginagamit niya. Simula pa lamang, tama na. Sa kabilang banda, ang masamang pastol, simula pa lamang, masama na ang kanyang pamamaraan. Mga kapatid, mayroon at mayroon talagang masama at mabuting pastol na lumalapit sa atin. Mayroon at mayroon mga kandidato na mayroong pansariling hangarin lamang, na ang kanyang agenda magpayaman, maluklok sa kapangyarihan. Mayroon pong ganoon, hindi natin maiiwasan yan. Mayroon at mayroong may hindi magandang hangarin sa atin. Pero, sa totoo lamang po, wala sa mga kandidato ang kinabukasan ng ating bayan. Ulitin ko po, wala sa kandidato, wala sa politiko ang kinabukasan at magandang buhay ng ating bayan. Ito ay nakanino? Nakanino? Nasa atin po yon.
Kahit magpatumbling-tumbling ang mga kandidato, kahit sangkatutak ang pangako sa iyo, kahit naglalabas siya ng milyon-milyon at bilyon-bilyon, nasa sa atin pa rin po ang pagpili. Wala po sa politiko. Huwag nating sisihin ang mga politiko. Kung naghihirap man tayo, kung nakakaramdam naman tayo ng walang katarungan sa lipunan, kung patuloy tayong inaabuso, nilalamangan, niloloko, ninanakawan, wala pong ibang dapat sisihin. Hindi mo sisihin ang mga politiko. Dahil yun na yung agenda nila eh. Ang sisihin natin, sarili natin. Dahil tayo naman din ang pumipili. Tayo din ang nagluluklok. Ano ang mungkahi ng Panginoon? Piliin mo yung kandidato na dumaan sa tamang pamamaraan. Iboto mo yung mga kandidato na pinili ang katotohanan. Kumikilala sa dangal ng bawat isang Pilipino. Gumagamit ng tamang paraan, dumadaan sa daan. Walang iba kundi ang Panginoon. Mga kapatid, tayo masyadong maselan pagdating sa buhay ng ating mga anak, sa pag-aasawa. Pinipili at kinikilatis natin yung mga manliligaw, yung mapapangasawa ng ating mga anak, babae man o lalaki yung ating anak. Bakit hindi natin gawin ang kaparehong ugali? Bakit hindi natin gawing maselan din tayo at maingat sa pagpili ng mga taong maglilingkod sa ating bayan? Bakit hindi natin gawin ding mapili tayo at maingat, ipagdadasal ang mga tao na iluluklok natin at hahawak ng ating kinabukasan bilang bayan? Ngayon, tatanungin ko uli kayo, sino ang iboboto ninyo? Paano nyo nagawa na piliin ang inyong iboboto?